Kaya nandito kami ngayon, namili na kami ng mga gulay. Okra, talong, pechay, luya, sili, kalamansi.
Ayaw na iwan. <laughs>
Ayan, pres. Suka, kamatis, sibuyas. Sibuyas, pres.
Ayan, nakaumuha ka na.
Sibuyas. Wala pa.
O ayan, sama mo sibuyas. Ano pa? Wala na.
Yan lang, magkano?
Sili, meron ka na eh.
two twenty-five.
O ayan, kaya
Okay na. Bayaran natin.
wala na tayong lulutuin. Pambili ng isda. Oo na lang, ulam natin. Yung isang bagoong. Ayun, ang sarap oh.
Oh.
Bagoong.
Ay, nasa bote.
Isda. Oo. Isda, oo.
Bagoong isda. Nalo sa kanin yan, di ba? Sarap yan. Tara na. Ay. five.
Baka kailangan mo pa ng magic sarap. Kasi binili mo na lahat itong ano eh.
five fifty na lang, pres. Kasi pa kaya to sa isda, tsaka ano. Tara na.